Ayun, tapos na tayong makapagpahinga, nakapagtanghalian, at nakapagtulog. So, pupunta tayo sa dagat para maligo.
Dagat na! Wiggle, wiggle. Oh, love island. Dito.
Abad ya ulo.
Dili kawang.
Dili mo yung mahulog.
Kita kang hangin tayo.
Dili man ako. Ah!
<laughs>
Uy, utot!
Guys, andito pala tayo sa Tubay. Dito pala tayo sa Tubay, Cabadbaran City. Ayun na yun, merong ano, metal bridge dito sa ano, pa-cross na sa ano, sa ibang isla. So, ayan, maliligo tayo in a bit. So, tara.
Wala ito.
Ayun, naligo na una yung kapatid ko doon. Nag-solo flight ng maligo. Ang layo niya, no? Ayun siya doon. <laughs> Uy, huwag mo sabihin na tumatay.
<laughs>
Layo kay layo kay niya.
Ano to?
Lalaki.
Oh.
Dito. Hey, get my basket!
Ayan, it's 5:01 na. And ayan, sabi ng sister-in-law ko, napakaganda ng sunset. Tingnan nyo. Guys, napakaganda ng paligid din. Napakalinaw ng dagat din. And yung mga tao dito, simple lang talaga yung pamumuhay nila. Yan, lapit natin dun sa kanila. Yan, ingat lang tayo kasi hindi naman to waterproof yung camera natin. So,
One, two.
Ay, tudloan ko nimo?
Akura! Akura! Please.
Tanawa ko ba? Tanawa?
Nice kid yo.
Let me go.
Ay, lagi di. Lumot.
Wow, galing naman ni baby. <laughs>
You know? Jump! Right side, sakit ka, sakit ka.
Wow.
Okay, 1, 2, 3.
Yes.
Again na. Ito man, ay, pag mo tubig, utong ba ito, no?
Just close your Okay?
1, 2, 3.
Utong ba, utong, utong.
1, 2, ready, go.
Balik ka balo.
Yes.
Ay, isa, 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 isa. Okay.
Buhi, baboy.
Wait, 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 wait. Oh. Ako ba daw sa una kay nakabalo ko lang ko, gitulod ko sa seawall.
Open your eyes in the water. Pero makita.
Hala, nakita ko fish!
Run, run, tara, run.
<laughs> Sige na.
Oh.
Pa, hindi na kundi ka nanguot ang sila.
Open your eyes.
Eh, kira tara, tara.
1, 2, 3, go!
Utong ha. Pamina ba utong?
Papa, papa!
Dari sa kira itsa. Itsa ta ka ba itsa?
Hala, ibuhi!
Bilangoy daw, be?
Buhi!
Oh, pwede ay.
Buwe, buwe, buwe.
Nakita ko niya!
<laughs>
Oh, buwe na ko.
Tiga, watch this!
1, 2, 3, go.
Tiga! Mommy, watch!
Wow! Unsay mo na song?
Ma, watch the 1, 2, 3, go! Down!
<laughs> Stone.
Lo, mas kay bay.
Wow!
<laughs> Ako na
Oh.
Mo, <laughs>
Bob.
Ayan, si Mark tahimik lang. Si Mark tahimik lang.
Nakita ko fish!
Hello!
Ano, watch this!
Yan.
Watch this!
Wow.
Look!
Abante na kita may tripod, no?
Yeah.
Watch with this!
Yeah. Bye-bye sa bye-bye.
Yeah.
Bye.
Bye.
Hello.
Bye!
Mark, alin diri, Mark.
Mark.
Hello, Mark.
Si Mark, tahimik lang.
Alin diri, Mark, para kayo sama ka, Mark.
Ay, sa tanaw sa video.
Tahimik si Mark bye.
Ya, pilang sana lang ang kuan niya ba?
Tanaw sa.
Tsada ko.
Sunrise, oh, ganda ng
Oh, sorry, sa.
Oh, ano ra ba?
Ano raw?
sunset, oh.
Yeah.
Yay! Aray ko po. <laughs>
Bro, angel
Yeah.
Yeah.
Ayun.
Okay, aga ah.
<laughs> Wala na ako nagmaayos sa tripod.
Ayun, sama.
Okay.
Char, sana all,
Oh, sana
Ako tapos tayo sa
sana all.
all.
okay.
Okay.
Oh, i-off na nako, no?
1, 2, 3.
Kaya para makatipid pa sa kuan.
Go.
Uy! Pero yung gamit natin, no, hindi siya underwater <laughs> camera. Buwis buhay lang yung phone ko. Ayan, gumamit tayo ng ano ng mataas na tripod din.
Sigma, sigma.
Sinulong na natin sa dagat <laughs> yung tripod natin. Ayan. I think it's worth the risk with this guys.
Dalawa.
Ayan.
Oh, dalawa pa.
With this guys. Sulit naman. Sulit.
Ah.
Agay.
Ana, ana, sus.
Oh, survive na na siya sa wild. <laughs>
Sudah kayo ba? Sudah ba? Allah. Oh, buwe, buwe, buwe na kasi mo buwe, buwe, buwe.
Buhi, Papa, buhi. Buhi.
This is the life!
Buwe.
<laughs> Char.
Oh. Oh.
<laughs> Well, seriously guys, ganda ng scenery, nakaka-relax.
Ano, sudah kabalo na si pulutaw.
Then yung tubig, di siya masyadong maalat kasi may halong tabang at alat siya in between kasi may river dito sa likod is may river.
Oh, kabalo na si pulutaw. Sige sa. Oh, kabalo na ko layo na ko ita. Oh, tara, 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 tara. Oh.
So ganda talaga ng place.
Oh. Berdan.
And very very solemn, kami lang talaga yung may dito.
Ay, baro.
Yan guys, papauwi na kami. Thank you guys for watching and see you on the next video. Alam mo na pansamantala.
Millionaire!
Ang ganda ng ano no? Ganda ng sunset. Priceless.
Wakani diri aw siya kat bridge. Tagaw man to siya sa
One, two.
Allah!
One, two, three, go. Video kay video. Puta na, i-shot na ako. Assalamualaikum. Eh na yun, matagal nang hindi ginagamit ng tatay ko yung sasakyan niya. And sobrang flat na. <laughs> And sino kaya magmamana niyan? <laughs> So, ayun, papasok na tayo. Ito pala guys yung tatay ko. <laughs> Mura na magaginarta niya pa, no? Kasi wala na imong tit pa, tangtang na tanan.
Ha?
Wala na imong tit tanan.
Wala.
Wala na imong tit tanan.
Ipon?
Oh?
Wala na.
Gibidyohan ka.
Gwapo mangyapon. <laughs> Ayan. Basa yung ano natin, yung tripod. Pero it's worth it. Napakasulit. So ayun, it's worth the buy. It's worth of investment kung may plano kayo mag-vlog or ayan, mahilig kayo mag-video ng mga sarili nyo like family outings or ano pa man gusto niyo.
Parang ingon te.
So, this tripod is super sulit.